Thank you, Ultra Mega. May pang change oil na si Kuya R one fifty ko. Ayan. Ito mga lods, sa isang ticket niyan, two pesos and fifty centavos bawat isa. Ayan. Ito naman kulay blue, twenty-five pesos bawat isang ticket. Pupunuin lang tong dito. Pag napuno na yan ng stamp na kulay pula, twenty-five pesos na ang equivalent niyan. Kaya tiyaga-tiyaga lang talaga pag nag-grocery. Ah, sa, sa card naman, points ng Ultra Mega, every two hundred pesos, equivalent yun ng one points mapupunta doon sa card natin ng ano, Ultra Mega. Lifetime po yun. Any branches of Ultra Mega, yun. Pwede magamit yun sakaling magre-rebate. Pero itong ticket na ito, dito lang to sa Cabuyao branch ng Ultra Mega. Yan, malayo-layo pang date na ano niyan kasi yung kulay pink, December thirty-one yung valid niyan eh. Itong kulay blue naman, January thirty-one. May pang change oil na si Kuya R one fifty ko sa paghahakot ng mga mabibigat, mga bigas, mga alak. Yun lang po mga Lods. Thank you so much panonood ng aking mga video. God bless. Advance Merry Christmas sa ating lahat.